O hindi po ito taba o balat ng baboy ha. Pinagsama po itong ampalaya at dahon ng malunggay sa iisang healthy cracker na sigurado magugustuhan nyo at pati ng mga bata. Paano po ba namin ito ginawa? Pakita po namin sa inyo. Para nga po sa ating ultimate cracker, gagamit po tayo ng one cup ng ampalaya at one cup po ng dahon ng malunggay. Alam naman natin po na masustansya ang malunggay. Pag sinamahan pa natin ng ampalaya, eh mas lalo na po mas masustansya yung ating magiging uh, cracker. So ano pong hinintay natin? Umpisa na po natin ito. Ilagay lang po natin sa blender itong ampalaya. Tsaka po itong dahon ng malunggay. Isa pong pork broth cubes. one teaspoon po ng paminta. Pamintang powder na po yan. Tsaka isang teaspoon po ng iodized salt. Yun lang po yung sangkap natin. Lagyan po natin ng one cup lang po muna ng tubig. I-blender na po natin yan. Eto na po. Magdaragdag po tayo ng additional na isa't kalahating cup ng tubig. So total po ng two and one half cups po ng tubig. Ibuhos na po natin dito sa ating paghahaluan. Dalawat kalahating cups po ng tubig ang inilagay natin. So dalawat kalahating cups din po ng cornstarch ang ilalagay natin. Yan. Then mix na po natin yan. Dito po natin lulutuin sa mga llanera. So kada portioning po dapat hahaluin nyo po ha, para hindi po umiilalim yung cornstarch. So maglalagay po tayo ng manipis na manipis na portion dito sa llanera. Huwag nyo pong kakapalan. Tamang manipis lang po. Nagpakulo lang po ako ng tubig. Steam po natin ito ng eight to ten minutes. Yun. Pagkalipas po ng eight minutes, check na po natin. Yun, okay na po yan. Luto na po. Tanggalin na po natin. And then, panibagong salang na po tayo. Ito na po yung first batch sa mga naluto ko. So, tanggalin lang po natin. So, malamig na po siya. Ganyan lang po pagtanggal niya. No? Dahan-dahan lang po. Para hindi po masira. Yun. Magiging ganito po siya. So, ito po ay uh, air dry lang po natin ng mga one to two hours. Ito pa po.
Oops, tandaan lang po. Yun, ganun lang po yun. Ito na po yung mga naluto ko. So air dry ko lang po ito ng isa hanggang dalawang oras para mabawasan po yung lagkit. At para ready na po yan para hiwa-hiwain natin mamaya. Makalipas po ang dalawang oras, ito na po yung ating ginagawa. Hindi na po siya madikit na masyado. Tuyo-tuyuin na po siya. Ready na po yan para gupit-gupitin. Ganitong pagkagupit po ang gagawin ko. Pahaba lang po. Hopefully, matuyo po ito ngayong maghapon. Dito ko lang po nilagay sa bubong ng bahay. Ito na po yung pinatuyo ko po na ampalaya and malunggay cracker. Tuyong-tuyo na po. Ready na po ito para iprito. Yan. Painit lang po ako ng mantika. Kapag mainit na po, iset nyo po sa medium fire. Kung po tayo ng konti, konti po nito. Yan, prito na po natin. Ayan, no? Ganda. Yung mga less than one minute lang po yung pagprito natin. Pangit naman po kasi yung uh, sunog nito. Mag maglalasa pong mapait kapag nasubrahan sa prito. Masarap po yung pait ng ampalaya lang ang malalasahan natin. Hindi yung pait ng pagkakaluto. So okay na po yan. Ito po. So second batch po. Ganun lang po. Super healthy, ampalaya and malunggay cracker. Ito na po yung naluto namin na ampalaya and malunggay cracker. Pinagsama na po namin yan sa isang cracker lang. So sawan ko po, suka lang na may sibuyas at paminta. Ito po, pwede rin po ninyong lagyan ng cheese powder, sour and cream powder, nasa inyo na po yan. Panalo! Sa lasa po niya, uh, masarap po yung lasa niya kasi may mga flavor po tayong nilagay. And then, meron ka pa rin po malalasahan na aftertaste ng lasa ng ampalaya. Yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye!